Setyembre dos mil twenty-tres, mga kasama.
Straight to the point.
May uh, sinusubaybayan pa tayong usapin, mga kasama. Uh, mayroon pong uh, nilabas na statement ano ho, ang uh, isang uh, grupo dito po sa ating uh, lugar. Ano, uh, may kinalaman po ito sa kanilang uh, panawagan. Ano, panawagan para po sa pagkakaroon ng uh, unification para matigil na itong mga nangyaring community war dito po sa Bangsamoro Region.
Straight to the point.
Ang uh, panawagan ay nagmumula po sa Royal House of uh, Taulan na Darussalam, mga kasama. Ano ho? At uh, nasa linya po natin para po sa usaping ito, mga kasama, ang uh, tagapangulo ng uh, kanilang uh, grupo, si Datu Anwar Imblawa, uh, mga kasama, uh, President ng uh, Taulanan uh, Descendants Foundation Incorporated. Ano ho? Uh, siya rin po yung uh, Malang sa Ingad the Third sa Taulan Darussalam. Sir Anwar, good morning. Live po kayo sa D X M Y. Sir Erwin Kabilbigan po.
Yes, magandang umaga kasamang Erwin at uh, magandang umaga rin sa lahat ng uh, taga-subaybay ng R M N D X M Y. Uh, Assalamualaikum.
Opo, mayroon ho kayong nilabas na, o yung grupo po ninyo, may nilabas ho na pahayag, panawagan para po sa unification to end community war in Bangsamoro Region. Pwede po bang ma-enlighten yung ating mga tagapakinig? Ano po yung uh, buod po nito, Sir Anwar?
Yes, tama ka kasamang Erwin, ano, ang uh, Royal House of Taulan Darussalam sa ilalim po ng ating uh, uh, His Majesty uh, Sultan uh, Abdullah Dante Samad ay uh, uh, nagpalabas po ng kalatas o position paper para po magan sa pagkakaisa or unification uh, upang uh, matigil na itong uh, mga karahasan na nangyayari po dito sa ating rehiyon, ano? Uh, nitong uh, mga skirmishes between sa mga individual at mga grupo sa iba't ibang ng ating rehiyon, particular dito po sa lalawigan ng Maguindanao.
Oh.
At uh, yun na nga ang panawagan ng ating uh, Majesty ay upang hikayatin ang lahat ng mga royal houses na magkaisa uh, upang uh, pagtulungan ang uh, panawagan sa lahat ng mga leaders na na gumawa ng uh, pinaka-epektibong uh, estratehiya upang matigil na itong uh, mga karahasan sa ating uh, mga bayan-bayan. So naunawaan po natin, ano, naiintindihan natin na ang ating uh, mga leaders ay may mga ginagawa namang effort, and we understand that. But uh, on the part of the Royal House of Taulan Darussalam, ano, this is our own little way of how we can contribute on how to end these uh, uh, skirmishes that uh, are uh, occurring in different places in our localities. So tayo ay uh, hindi natutuwa, hindi tayo nasisiyahan sa nakikita nating mga kababayan na nagsisilikas sa kani-kanilang mga kabahayan dulot ng mga mga giryang ito ng uh, mga grupo. So ang impormasyon na, na natanggap natin ay uh, parehong organisasyon itong naglalaban-laban sa ibang mga bayan-bayan, at uh, yun ang masakit dahil ang ating mga inosenteng sibilyan ang siyang naapektuhan dito dahil uh, uh, napipilitan silang magsilikas at uh, tuwang mga mga propriedad o mga kagamitan sa bahay at ibang mga pag-aari.
On your information, uh, saan sa mga areas, uh, base po sa pinarating na information, accounting, kung sakaling meron man, uh, alo-anong mga areas dito po sa lugar natin yung may mga nangyari, kung di man existing, may, na, may nangyaring uh, conflict, uh, Sir Anwar?
Well, kasamang Erwin, ano, it is a public knowledge, ano naman, no? Uh, lumalabas naman ito sa sa ating uh, news, ano, sa ating balita.
Oh.
Itong mga mga karahasan sa iba't ibang uh, mga bayan sa ating lalawigan. And lately, ito nga nangyari sa uh, sa Datu Odin Sinsuat, ano? Uh, kung saan ay nagkaroon na naman ng uh, girian dyan. And itong mga nakaraang araw ay uh, dito naman sa bayan ng uh, Datu Abdullah Sangki, particular sa isang uh, barangay, ano, sa Barangay Kaya-Kaya, kung saan ay uh, nandyan yung karamihan sa ating mga kaanak, ano, na napilitang uh, magsilikas sa nangyaring girian ng uh, mga grupong nandyan sa nasabing lugar.
May, may panawagan, uh, base sa nilalaman po nitong uh, inyong position paper, may panawagan kayo sa iba pa mga royal houses na magkaisa, palakasin ho yung uh, ugnayan at palakasin yung panawagan uh, kaugnay dito sa pagnanais na matigil na itong mga community war na nangyayari ngayon, Sir Anwar?
Yes, tama ka kasamang Erwin, ano, katulad ng sinabi ko kanina, ito, ito ay uh, isang uh, maliit na pamamaraan lamang na siyang naisip ng aming uh, organisasyon. Ano? So, para maging uh, o para mapalakas ang panawagang ito, ay hinihikayat ng ating uh, organisasyon, ang Royal House, particular ang Royal House of Taulan Darussalam, ang panawagan sa lahat ng Royal Houses na dito, na dito po sa ating uh, sa island, ano, na magkaisa upang manawagan at uh, humanap ng uh, matib, mahusay na estratehiya ang uh, mawakasan na mga uh, girian o hindi pagkakaunawaan o conflict ng mga individual at ng mga grupo dito po sa ating mga lugar. So napapansin kasi natin na dumarami na po o uh, dumarami na po ang bilang ng mga sultanates o royal houses dito sa ating uh, bayan. At uh, yes, naintindihan natin na may kanya-kanyang uh, advokasya ito, pero nagkakaisa tayo o nagkakaisa ang mga royal houses nito sa paghahangad na magkaroon ng ginintuang kapayapaan dito po sa ating lugar. So di, at this uh, juncture ay uh, sa pamumuno po or uh, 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 sa sa inisyatiba po ng uh, Majesty uh, Sultan Abdullah Dante Samad ay uh, hinikayat po ang lahat ng mga kasamahan, ang lahat po ng mga royal houses na magkaisa po sa panawagan na, na uh, magkaisa at uh, para matigilan na o wakasan na ang mga kaguluhan dito po sa ating bayan dahil uh, ang lubhang naapektuhan dito ay ang ating mga inosenteng sibilyan.
Do we have uh, figures kung ilang mga royal houses ang meron ho tayo, Sir Anwar, sa information din po ninyo?
Uh, so far, we don't have the exact figure, kasamang Erwin, pero we have noticed that, that there, there are huge number of royal houses that has been established for several years, and uh, alam natin na meron naman meron namang uh, kanya-kanyang mga uh, ginagawang advokasya ang mga royal houses nito.
Ah. Hmm.
Pero uh, sa palagay ko, kasamang Erwin, ay uh, uh, I do not know, I cannot recall if there are a group that uh, calls for unification to uh, end this conflict in our areas. So at this point in time, ay uh, pinangunahan po uh, sa inisyatiba po ng ating Sultan uh, Abdullah uh, Dante Samad ay uh, inikayat po ang lahat ng mga kasamahan sa iba't ibang mga royal houses na magkaisa to unite and call to end this uh, uh, conflict in the different areas in the Bangsamoro region.
Ayun. Sir Anwar, looking forward sa positibong resulta nitong uh, panawagan po ninyo, uh, mag, uh, uh, magkaroon ng uh, isang uh, tinig para sa panawagang mapatigil na itong uh, mga nangyayaring conflict dito po sa ating kapaligiran.
Tama ka, kasamang Erwin, and uh, uh, pinaparating po ng pamunuan ng Royal House of Taulan Darussalam ang aming pasasalamat sa pamunuan ng R M N D X M Y sa pagbibigay pansin sa aming panawagan. So magandang umaga po sa lahat and maraming maraming salamat, kasamang Erwin.
Maraming maraming salamat din po, Dato Anwar Emblawa, uh, Malang sa Inged the Third sa Taulan na Darussalam. Siya po yung presidente, mga kasama, ng Taulan Descendants Foundation Incorporated. Uh, nakabase po yung kanilang uh, Royal House sa bahagi po ng uh, Barangay Kamasi, Ampatuan ng Maguindanao. Royal